Ko sana dinala ko
Oo.
Ang sarap ng talong mo.
lahat.
Oh, masarap yung talong mo.
Ba't wala ano?
Ah, saan mo kayo?
Yung, yung tala, yung antong niya, wala.
yung talong niya!
Yung musling mo.
Yung talong niya! Masarap!
Yung, yung,
Para may ano ka.
Meron pa kayong glass na ganyan?
Ayan, ayan oh.
Ah.
Hiramin mo.
Bakit ikaw?
Cook ako.
Nag-coke siya.
Gusto ko ng sugar. Para may energy. Hindi ako antukin.
Para may energy.
Bakit lumamig?
Masarap.
Hoy! Bakit?
Oo, baka uulan.
Kasi nawala yung ulan.
Uulan nga. Ay, hindi, hindi uulan.
Nakabidyo ka ah.
Kanina pa yan?
Oh my God, naka-video ako.
Kanina pa yan? Sa, naubos na yung ano mo.
Naka-video pala oh.
Dayaan mo.
Naka-video yun?
Mala <laughs> Sabi ko,
Buti hindi ako kita.
Maurong mo konti.
wag tama na.
Para makuha si Ate Jen.
Dami na naming nakuha na ano.
Ay, Ate, Ate Chi.
Okay lang kasi makita yung subok.
Nandun naman si Chi. Oh, oh sige.
hindi naman makita lahat talaga eh.
Makita.
Sa gitna mo.
Urong mo lang yung...
Saan?
Lagay.
Ayun.
Mm.
Oh, lumamig man.
Lumamig nga, no? Ang lamig na. Lumamig na.
Parang ulan.
Eh, kasi ang sabi, from alas 10 mainit hanggang alauna, alas 2.
Oh, wag naman. Brrr.
Mga alas tres, uulan.
So, mga alas 3 na ulan na.
Kaya buti na lang kumain na tayo.
Mm.
Ah, ganun ba?
Mm.
Ano yan?
Mamoy.
Tunog ba?
Barbecue.
Ah, barbecue. Saan yung talong mo, friend?
Ito masarap.
Mm.
Ito, oh, talong.
Ano patikim?
Saan yung talong?
May sausawan akong soy na may ano, Ate,
Ang talong baw.
Akala ko yan ang talong.
Ate Lilibet.
Hindi. Yun ang talong.
Chicken.
No?
Te, paborito mo to eh.
Sabi, saan ang talong nito?
Eh, Hawak-hawak mo
Ha?
Sauce na may sili.
kanina eh.
Wala. Sa, sa, sauce na may chili.
Mm.
Mm, ngayon, bit.
Mm. May ginamos dyan, oh.
Ha?
Gusto
Ginamos din dyan.
An anong
Ah, may ginamos, oo.
Na yung amahong ba?
sarap yung ginamos pag may saging or kamute.
Musling. Musling. At saka oyster.
Ginamos, bagoong, alamang.
Maghukay muna tayo sa bote.
Mm.
Hmm?
Magong dyan tayo.
Ah.
Oh, may bakante pa dyan. Mm.
Oh, lamig na.
Lumamig na.
My God.
Woo!
Pag-cross na yung pagkain natin.
Buti na lang may jacket ako.
Sabi ko nga, kailangan kayo magdala ng isra na malam- mainit na damit warm kasi lalamig. Pag ma- matagal sa labas, lalamigin kayo ngayon.
Mayroon akong ano eh, vest na ano, ma, ma, makapal.
Uh-huh. Nagdubli din ako ng sweater. No.
Ah, yeah. Nag-winter na naman.
Meron pa itong pula sa loob.
Oo nga eh. Ano ba yan?
May pusit oh.
Ha?
Mm. Nakatikim na ako.
Mm.
Mm.
O, pa- pagkatapos ito, mag-swimming din, ha?
Dali, kuha ko konti.
Saan?
Diyan.
Winter swimming.
Winter swimming.
Sige, umpisahan nyo na. Sinong, sinong lulubog?
Libre, libre yung swimming.
O na.
Dalhin ko ngayon anak ko minsan dito.
Maglasing muna.
Yung fishing may bayad, pero yung swimming wala.
Lumubog ka na.
Pag may ano, para may.